Dapat ang gabi, undas noon at kakatapos lang namin maglinis sa lumang bahay ng lola ko sa probinsya. Ang bahay ay luma na, gawa sa kahoy, may malalaking bintanang kapis at may mahabang hagdang kahoy na pababa sa sala. Doon ako tumira pansamantala para bantayan ang bahay habang ang mga pinsan ko ay umuwi sa Maynila. Alas dose na ng gabi, nagbabasa ako ng libro sa may beranda nang marinig ko ang tunog ng mga yapak sa loob, mabigat, mabagal. Parang may umaakyat sa hagdan. Akala ko si Lola, pero naalala kong matagal na siyang patay. Sabi ko, baka pusa lang. Pero nang sumilip ako, nakita kong gumagalaw ang anino sa ilalim ng ilaw ng bumbilya. Dahan-dahan kong sinundan ang tingin at doon ko siya nakita. Isang babae, nakaputing bestida, mahaba ang buhok at nakatungo. Ang mga paa niya putik-putik, para bang galing siya sa labas o sa libingan. Dahan-dahan siyang umakyat pero hindi ko marinig ang hagdang umuuga kahit dapat ay marinig ko iyon. Nang makarating siya sa gitna ng hagdan, tumigil siya. Dahan-dahan siyang inangat ang ulo niya, pero wala. Wala siyang ulo. Gusto kong tumakbo pero nanigas ako. Parang may malamig na kamay na humawak sa batok ko. Ilang segundo lang at parang gumalaw yung katawan ng babae. Tila ba naghahanap ng nawawala niyang ulo. Maya-maya, nakarinig ako ng kaluskos sa likod ko. Lumingon ako, may nakapatong sa mesa, isang ulo. Babae, nakangiti. Bukas ang mga mata at diretsong nakatitig sa akin. Tumakbo ako palabas ng bahay at napahinto lang ako nang nasa kalsada na ako. Nang lingunin ko ang bahay, nakita kong nakasilip sa bintana sa itaas ang babae. Nakaupo, hawak ang sarili niyang ulo. Kinabukasan, sinabi ko sa kapitbahay ang nakita ko. Tumahimik siya. Tapos sabi, "Hindi mo ba alam? May babae kasing nahulog dyan sa hagdan ilang taon na ang nakalipas. Naipit ang ulo niya sa pagitan ng mga binta ng baitang. Hanggang ngayon, hindi raw matahimik kasi hindi mahanap ng pamilya niya ang ulo." Nanlamig ako. Kasi kagabi, bago ako tumakbo palabas, naalala kong may nakita akong lumang kahon sa ilalim ng mesa at sa loob nun, may buto, ulo ng tao. At kung gusto nyo pang makarinig ng Tagalog Horror Story, pumunta lang sa aking YouTube channel ng Tagalog Horror Story A I at mag-subscribe. Thank you!